Limang bagay na nakakaapekto sa laki ng itlog ng mga manok mga ling. Narito ang limang mga kadahilanan na lubos na nakakaapekto sa laki ng mga itlog ng isang inahin. Isa, patuka o pakain ng mga alaga. Ang balanseng patuka or feeds sa ating mga alaga ay isa sa pinakamahalagang bagay na dapat pagtuunan mo ng pansin. Nagbibigay ng mas malaking itlog kung balanse at tama ang ating patuka. Ang kakulangan sa nutrisyon sa feeds na pinapakain sa mga manok ay humahantong sa pag-itlog ng mabagal o mas maliliit na itlog. Pangdalawa, regular na tubig ugaliing ma-check, at dapat may tubig ang inyong water. Ang kakulangan ng tubig ay humahantong sa maliliit na itlog. Malaki kasi ang halaga ng tubig sa komposisyon o pagbuo ng itlog. Pangtatlo, tamang bilang ng protina sa patuka. Ang protina ang pinakamahalaga sa komposisyon ng itlog. Pag mataas ang protina ng inyong patuka, malaki ang maitutulong nito sa pagkakaroon ng malaki at permanenteng itlog. Pang-apat, temperatura. Ang mataas na temperatura sa kapaligiran ay maaaring magdulot ng stress sa mga alaga. Kapag ang isang manok ay stress, posibleng liliit ang mga itlog at maaari ding pigilan ito sa pag-itlog. Panglima, tamang pailaw. Alamin kung kailan dapat maglagay ng ilaw. Laging tandaan na ang temperatura at ilaw ay dapat may koneksyon, e-base ang ilaw sa temperatura. Ang karaniwang panahon na makulimlim o maulan ng pag-iilaw ay perpekto para sa mga manok. Gumamit ng dilaw na ilaw para sa mga ito. Kung mainit ang panahon, maglagay lamang ng isang puting ilaw para sa lahat. Mga ling, ito ay base lamang sa mga eksperyensya ko sa aking maliit na farm. Maaari mo itong sundin kung sa tingin mo ay makakatulong ito sa iyo. Pa-follow at share na din kung okay lang sa iyo. Salamat ng marami. Ako si Alinganga. Happy farming mga ling.